Ayan guys, ang sarap ng pagkain ni Mommy Perly Vlogs. Gulay na langka ginataan. Tapos, may chacharon.
Chacharon.
May tilapia. Ito na lang natira sa tilapia. Hindi kami nagluto guys kasi masama yung pakiramdam ko. Pero masarap yung gulay. Mm. Alam nyo ba guys, hindi pa ako nakakapag-celebrate ng birthday ko.
Hmm.
Nakasama yung pamilya ko. Nag-celebrate na ako kasama yung mga kaibigan ko. Pero yung pamilya ko hindi ko pa nakakasama.
Eh, araw-araw mo naman kami kasama eh.
Balak namin lumabas mamaya. Doon kami magdi- magdi-dinner lang kami sa labas. Eh parang tinatamad ako kasi nga masama yung pakiramdam ko. Lagi naman kaming ano, kumakain sa labas. So baka hindi na kami matuloy. Masama yung pakiramdam ko guys, pero ang dami kong dessert na matatamis. Kasi hindi pa to nauubos. Malapit na mauubos ni My Love. Tapos may cake pa akong tira. Mm. Sarap. Para matutulog lang ako pagkatapos ko kumain. Nagpalabendo na nga lang ako kasi ano, sabi ko hindi ko na kaya maglaba.
Eh, ayan.
Suwak na suwak yung ano, chacharon sa langka na ginataan. Mm.
Hmm.
Pampagana ng kain.
Sa asin.
Nala, naalata, naalatan pa dun.
Hindi ako marunong maglagay eh. Hmm. Ay, ano naman eh, suka.
Hmm. Kaya ulam din. May skinless pa dyan eh.
Hmm. Sarap.
Ang sarap ng chacharon.
Ito masarap din.
Hmm.
Ang kalat kong kumain guys, pinapa ko kasing ulo ng tilapia. Ayan. At matagal akong kumain guys, hindi ko na pinakita ang lahat. Grabe. Sobrang mabagal akong kumain. Titikman ko yung aking chocolate kasi kakagat lang ako ng isang ano, isang slice.